Hello guys, good morning. Kasama ko ang aking magandang kapitbahay. At yan na nga, nakarating na kami guys ng tiange. Nakita ko ang dalawang pinsan ko sa tiange at bumibili sila ng tilapia. Nakita ko naman yung talong sa kabilang gilid guys. At nakita ko, syempre mahilig tayo sa mura pero kalidad naman. At nagmili na nga ako dyan ng, ng talong. Pinipili ko yung, alam nyo na, yung may borders. Kasi baka pag may borders tapos yung anak ko ang nagluluto ay hindi na yun gagalawin yung lulutuin niya dahil nga may borders. Ayaw na ayaw ni makakita ng uhod sa talong kasi nga daw, ano, may uod, ayaw niya nang kumain. Kaya iyan, pili tayo ng mabuti para wala tayong madalang may borders sa talong. Ayan nga po, isang kilo ang bibilhin ko dyan. Naghingi ako kay ate ng plastic kasi marami nang akong hawak na talong guys. Ayan, mura lang dyan kay ate, fifteen lang ang kilo. At yan na nga guys, pagkatapos kong bumili ng talong ay napalingon naman ako sa kabila at naalala ko yung sabi ng anak ko na ibili ko daw siya ng hairband. Kaya ayan, namili ako kay ate ng hairband kasi ang gara nung iba parang patikwas. Kaya namili muna talaga ako kasi alam niyo naman po, maarte yung anak ko. At ayan na nga guys, nakapili na nga ako, sinukat ko siya. Kasi parang hindi siya tikwas. Naiiba siya dun sa tatlong hawak ko. Pero hindi pa rin ako guys komportable. Tinuro ko pa rin yung isa na nakahiwalay, yung kulay maroon. Tinuro ko kay ate. Ayan, kinuha naman ni ate at saka pinapili pa niya ako talaga. Ayan, kinuha ko na din kasi para ano, nakakahiya na kanina pa ako pili ng pili. Pero trinay ko muna isukat. Pero feeling ko magustuhan ni ate kasi nga maganda na siya. Ayan, hindi siya tikwas. Ayan po, at binigyan ako ni ate na, kasi mas mahal yung nakatikwas kanina eh. Binigyan niya ako ng sukli. Sabi ko, Sanrio na.